Start na. Sige po, kami po ay bumabati mula po dito sa ating sentro sa Pilipinas po, Isabela. Sa mga visitors po natin, good morning po sa lahat. Open our Bible in the book of 1 Thessalonians. New Testament po tayo. Thessalonians chapter 1 verse 9 to 10. Si Engineer Hagay, umabot ba siya? Ay, nandito na yung ano. Okay. Verse 9 po tayo. Kunin na lamang po ninyo ito, sir. Doon sa harap. Yeah. Thank you. Ito na po yung ating pagbasa. For they themselves show us what manner of entering in we had unto you, and how you turned to God from idols to serve the living and the true God. Verse 10, to wait for His Son. And to wait for His Son from heaven. And His Son, Jesus Christ, even Jesus Christ, God the Father we raised from the dead, even Jesus, which delivered us from the wrath to come. Let me repeat. For they themselves, sapagkat sila mismo ang nagbalita sa amin, ipinakita sa amin yung result ng aming preaching sa inyo, Thessalonians, at kung paano kayo ay bumalik sa Diyos, iniwan niyo ang mga Diyos-Diyosan, at kayo ay nagsilbi sa Diyos na buhay at Diyos na totoo. Verse 10, at naghihintay sa kanyang anak mula sa langit, na kanyang binuhay na maguli mula sa mga patay. Walang iba si Jesus na siya na ang nagligtas sa atin doon sa galit na darating. Dalawang verses po tayo.
Verse 9, mayroon pong dumating po kay Pablo at sa kanyang mga grupo isang impormasyon. Galing po sa probinsya ng Akaya, galing po sa probinsya ng Macedonia, sapagkat ang Thessalonian brethren ay sakop po ng probinsya ng Macedonia. At ang balita na dumating kina Pablo ay kung paano ang mga taong ito sa Thessalonica ay naiba na ang kanilang landas. Iniwan na nila ang mga Diyos-Diyosan at sa Diyos sila ngayon nagsisilbi, sa Diyos na buhay. Verse 9 yan, at sa Diyos na totoo. Yan ang kanilang mga natatanggap na impormasyon. Verse 10, and to wait for His Son from heaven. Isa pang impormasyon dito ay ang mga mananampalatayang ito sa Thessalonica ay naghihintay sa pagdating ng Panginoong Hesus mula sa langit. Ang mga mananampalatayang ito, let me repeat, naghihintay sila sa pagbalik ng Panginoon Hesus mula sa langit. Naka-flash na ba tayo sa lagay? Title natin. 9 and 10, hintayin natin ang Panginoong Hesus. Naghihintay po ang mga mananampalataya doon sa probinsya ng Akaya, nasa verse 8, at sa probinsya ng Macedonia, nasa verse 8. Ngayon po, naghihintay pa rin po sila kahit namatay na. Tayo naman ay naghihintay sa panahon ito sa pagdating ng Panginoong Hesus. Ayon dito sa dalawang verses na ito, marami sila at tayo ay naghihintay sa pagbalik ng Panginoong Hesus. Hindi kakaunti ang mga naghihintay sa Panginoong Hesus. Kasama na tayo ngayon. Ang maganda rito, title natin, hintayin natin ang Panginoong Hesus. Brethren, maraming mga paghihintay ang ginaganap po ng tao dito sa daigdig. Marahil po ang kanilang mga hinihintay ngayon ay nahintay na nila at marami pa maaari pa marami pa mga paghihintay ang kanilang hinihintay. Meron ba kayong hinihintay? Tiyak ko meron kayong hinihintay din. At doon sa napakarami ninyong hinihintay, may mga natitira pa na mga bagay ninyong mga hinihintay. Amen? Lalo na yung shopping.
Yan tayo ng mga talagang handang-handa sa Shopee eh. Ang daming mga hinihintay. Napaka-specific na information ang dumating kina Pablo, ang mga taga-Tesalonica naghihintay sa pagdating ng Panginoon. At ganito din tayo, we are waiting. Tayo man ay waiting sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. At para naman medyo mabigyan pa natin ito ng linaw, ang paghihintay natin ay napakabanal. Hindi katulad ng paghihintay ng mga material na bagay, financial na bagay dito sa daigdig. Ang paghihintay na ito ay napakabanal. You know why, brethren? Dito sa may Titus chapter 2, bago ko po ito makalimutan. Katabi po ito ng 2 Peter. I'm so sorry, 2 Timothy. Titus chapter 2. Ito rin ang sinasabi ni Apostol Pablo kay Titus sa chapter 2 verse 13. Pagkatapos banggitin ni Pablo doon sa mga mananampalataya sa Thessalonica, ito naman ngayon sa sulat ni Pablo kay Titus, looking for the blessed hope. Tinitignan natin ang napakadakilang pag-asa and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Ang pagbabalik ng Panginoon ay isang dakilang pag-asa ng mga mananampalataya. Dahil ang hinihintay ng mga mananampalataya ay ang dakilang Diyos, ang dakilang tagapagligtas, ang Panginoong Hesus. Amen? Masasabi natin, walang pag-aalilangan, banal ang paghihintay natin. Napakabanal na paghihintay. Dahil Diyos ang ating hinihintay. Sa mga katulad nilang naghihintay, nung sa kanilang panahon, naghihintay sila. Pero namatay na po sila. Hindi pa dumating ang kanilang hinihintay ng Panginoong Hesus. Ang hindi po nila alam, si Jesus ang naghihintay sa kanila doon sa langit. Namatay na ang mga ito. Baka sa susunod, tayo mga naghihintay, susunod ka na rin mamamatay. Dahil sa paghihintay mo, hindi mo alam, ikaw pala ang hinihintay ng Panginoon. Malay natin na masusunod ka na. O di itulod na ka. Tinuludan lang madada kayo. Eh, ano yung tulod? <laughs> Ang indayon ah. O ihahatid ka, pagkatapos kang ihatid, o yung naghatid, ihahatid din. Ganun yun. Yung mga naghihintay ng mga banal na mga mananampalataya noon, ang hindi nila alam, hinihintay sila ng Panginoong Hesus.
Tayo, na naghihintay, marami sa atin ang mga naghihintay, huwag niyong kalilimutan, brethren, na sa mga naghihintay na ito, habang naghihintay sila, meron silang preparasyon na ginagawa. Amen? Isang kabiguan ang wala kang hinihintay tungkol sa Diyos. Isang kabiguan, wala kang hinihintay sa mga material na bagay at sa mga financial na bagay. Di ba? Isang kabiguan sa buhay ng isang tao ang bagay na ito. Lalo na pagka tungkol na sa Diyos, kung wala tayong hinihintay na bagay na yan, kabiguan ito na malaki. May mga taong hindi naghihintay sa pagdating ng Panginoon. At kung meron mang naghihintay, walang preparasyon na kanyang ginagawa. Isang malaking kabiguan ang maghintay ng walang ginagawang preparasyon. Sa interview nga, naghihintay ka na, no? At habang naghihintay ka sa interview na yan, eh nagpre-prepare ka na. Eh, pinapractice mo na yung tatlong English mo. Di ba? Lalo na pagka international na interview ito. Kung ang pailang una dumang, collapse ka, I'm not fluent in English. Di ba gano'n? No? Tapos bumangon ka tumanan. Ganun ang mga paghihintay natin. Sinasagot mo yung maaaring possible questions from them, no? Yun yung paghihintay natin. Sa mga graduation, habang hindi pa dumarating yung araw na yun, preparasyon na napaka, lubhang ginagawa natin. Gaano pa kaya itong paghihintay sa Panginoong Hesus? Kung walang preparasyon sa paghihintay na ito, kabiguan po lahat sa atin. Lalo na, o ito, hindi po talaga ito sinasadya, no? Pero isadya ko talaga kasama ito. Noong nandito na po yung mga candidates natin, nung wala pa yung, malayo-layo pa yung filing day, na yung mga kandidato natin, urong-surong pa rin kung sila ay tatakbo o hindi. Wala pang strong decision. Pero ang nagtutulak sa kanila para ituloy ay yung kung ano yung purposes sa kanilang puso. Yun ang magtutulak doon para ituloy yung laban. At habang pagkatapos makapag-file na nito, iniisip na ng marami, saan kaya ako kukuha? Preparasyon ko, sapat kaya itong financial ko? Saan kaya ako uutang? Ganon. Yung mga preparasyon na yan para doon sa, ang tawag nito, yung araw na ito. Itong campaign na ito. Di ba ganun yung mga preparasyon natin? Di ba lulubog ko sa utang at huwag ka nang pagkalubog ka, huwag ka nang lulutang pa. Basta, <laughs> nasa prepared ka lang itong campaign period na ito. Tama ba ako doon? At iniisip din natin yung kung ano ang O, hanabali nga maktangan ti ngiwat ko. Sige, isim dito, isim ijay. Kaway dito, orek, sasala-sala makita ima mo niya. Yun eh, kung anong sign. Di ba yung sign natin ngayon ganyan? O ganyan? Pisitin ka na naman, ganyan. Ano pa yung iba? Di ba meron din ganito dito? At pagka sa boxing naman, ganun eh. Di ba? Marami ang pinag-preparasyon na ginagawa ng araw na ito. Kami man, nagpre-prepara yung puso namin, mga botante, kung sino ang karapat-dapat. Nagpre-prepare po kami sa araw na iyon. Ginagawa yung mga bagay na ito, yung preparation na ito, <clears throat> para lang una sa lahat, sa araw ng halalan ay matanggap. Matanggap natin yung tao na tumatakbo, matanggap ng tao ang mga tumatakbo. Tayo kapwa, ang mga kandidato at tayo na boboto ay naghihintay sa araw na yan. Kaya hanggang ngayon, nagdidesisyon pa rin ang ilan. Habang hindi dumarating yung araw ng halalan, nagdidesisyon pa rin ang ilan. Ang ilan ay talagang fully decided na po sila. Ngunit malaki ang kaibahan ng hinihintay nating araw ng halalan. Ito ay kung paano tayo pipili, ito ay kung paano tanggapin ang mga kandidato ng mga tao, yung approve sila. Tayo naman, ang preparasyon natin, sapagkat banal yung preparasyon ito, sapagkat banal yung Diyos na ating hinihintay, banal din yung preparasyon natin. Amen? Yung tanggapin tayo ng Diyos sa araw na yan. Di ba huwag tayong tanggapin ng tao? Sa halalan, di ba huwag kang matanggap ng Diyos, basta matanggap ka ng tao, yun ang laban. Ano? Hindi kasi nababasa nila yung, hindi nila nababasa yung katotohanan dito eh. Kung mababasa lamang nila ang katotohanan dito sa puso ng mga kandidato, eh maganda, pero hindi nila nababasa. Ang layo-layo pa, hindi pa nakakaupo yung mga kandidato natin. Kagawad, bagas, kung kunada. Responsibilidad nilang bumili ng bigas, tapos ilalagay nila sa mga kagawad yung mga responsibilidad nilang ipakain sa kanilang mga pamilya. Hihingi ng sardinas. Di ba responsibilidad natin yon? Hindi sa kagawad nanggagaling yun, sa atin. Bagas, nagnina bagas eh. Eh, no marigrigat ta kagawad nga, hindi maited na di bagas ya kanendang.
Ang tao talaga. Sige, yung preparation natin, brethren, ganito ang gawin natin. We are preparing for this coming great day of God. Dahil banal po ang preparasyon natin, siyempre banal na buhay ang hanap ng Diyos sa atin. At sinasabi po ng Colossians chapter 3, let me read in Colossians chapter 3 verse 1. Nandito po ay isang bahagi ng kasulatan tungkol po doon sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Chapter 3. Verse 1, if you then be risen with Christ, kung talagang totoong, totoo kayong muling nabuhay na kasama ni Kristo mula doon sa kasalanan. If you then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God. Set your affection on things above. Ang isip niyo nawa ay doon sa langit. Doon sa mga bagay na nasa langit, hindi mga bagay na nasa lupa. For we are dead, at ang inyong buhay ay na kay Kristo Jesus, nakatago yan. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. Verse 4, when Christ, who is our life, shall appear, pagka dumating na ang Panginoong Hesus na siyang buhay natin. When Christ, who is our life, shall appear, then shall also appear with Him in glory. Nagtapos na siya dahil babalik ang Panginoong Hesus. Ang sinasabi ni Pablo, mortify your members which are upon the earth. Fornication, uncleanness, inordinate affection, and then evil concupiscences, and covetousness, which is idolatry. Tanggalin ang mga bagay na ito na hindi nakakaaya sa harapan ng Diyos. Sinasabi ni Apostol Pablo, isang wagas na buhay dapat meron tayo. Yun yung preparation natin sa araw na darating na ito na banal. Ganito ang sinasabi ng ang banal na kasulatan sa Philippians. Uunahin ko na po ang Ephesians bago po ako tuluyang magtapos, brethren. Ephesians chapter 5 verse 25, husband, love your wives, even as Christ also loved the church. Christ loved the church. Mahal ni Kristo ang church. At ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay sa iglesia. That He might sanctify and cleanse it with washing of water by the word. That He might present it to Himself a glorious church, not having spot, no wrinkle, no any such things, but that it should be holy and without blemish.
Ang salita ni Kristo ay malayang naituturo. Ibinigay ni Kristo ang kanyang salita upang ang iglesyang ito, pagka ito ay kanilang isinagawa, ang kanilang naririnig na naririnig ang salita ng Diyos, ay magiging banal sila, walang kapintasan sa harapan ng Diyos sa kanyang pagdating. Gagawin ito ng Panginoon dahil ihaharap niya tayo. At may malaki ang partisipasyon ng Panginoon doon sa araw na iyon. Yung tayo ay nagpre-prepare at may preparasyon din ginagawa ang Diyos para sa atin. Ang kanyang salita na ating naririnig, pagka ito'y ating sinasagawa ng buong sikap, wala pong pag-aalinlangan, pasado tayo sa kanyang pagbabalik. Hihintayin natin ang kanyang pagbabalik. Ang sinasabi ni Peter, darating ang panahon. Kahit yung huling panahon ang sinasabi ni Apostol Pablo sa 2 Peter chapter 3, kahit yung huling panahon ang kanyang sinasabi, gusto kong banggitin ulit sa inyo, ang ating hinihintay ay yung tinatawag nating rapture. Kilala natin yan. Ang Panginoong Hesus ay bababa doon sa Alapaap, chapter 4, verse 17 to 18 ng 1 Thessalonians. Si Jesus ay bababa mula sa langit at dyan sa Alapaap, at ang mga namatay kay Kristo ay muling mabubuhay. At ang mga na kay Kristo, ang mga mananampalataya kay Kristo ay hindi na mamamatay. Mag-iiba ang kanilang physical na anyo. At sasalubungin ng mga mananampalataya si Jesus doon sa Alapaap. Ang hinihintay natin ay ang tinatawag nating rapture. Samantalang ang sinasabi ni Peter ay ang huling panahon na maging ang langit at ang lupa ay mawawala. At ang sinasabi ni Peter, let me read it again, brethren. 2 Peter chapter 3, verse 10. But the day of the Lord will come as a thief in the night, and that which the heavens shall pass away, pagdating ni Kristo. But the day of the Lord will come as a thief in the night, and that which is in heaven shall pass away with a great noise, and the element shall melt with the fervent heat, and the earth also, and all the works that are therein shall be burned up. Lahat ng mga titigas na bagay na ginawa ng mga tao dito sa daigdig ay matutunaw. Langit at lupa ay mapaparang. Kaya naman ang sinasabi sa verse 11, at ngayon nakita natin ang mga bagay na mangyayari. Seeing then all the things, all these things shall be dissolved, what manner of person ought you to be? Anong klaseng taong dapat meron kayo? In all holy conversation and godliness. Banal na paghihintay ang sinasabi ng mga apostol.
Walang kapintasang tao ang paghihintay natin. Brethren, habang tayo naghihintay, ang sinasabi ng Propeta Isaiah, ang mga naghihintay, huwag kayong madismaya. Kundi kayo ay mag-renew ng strength. To those who wait upon the Lord, they renew their strength. May pagkakataong humihina tayo na naghihintay sa Diyos. Amen? Pero kailangan mag-renew tayo ng strength para sa pagdating ng Panginoon ay handang-handa tayo. At huwag kayong madismaya habang kayo naghihintay sa Panginoon. Dahil nadidismaya tayo na magpatuloy na maghintay. Dahil kung minsan ay nagbi-mistake tayo. Nahihiya na tayo sa Diyos. Kung minsan nakikita mo ang iyong kapwa-tao, nadidismaya ka doon sa nakikita mo sa kanya. Kung minsan nasasaktan ka. Sinasadya at hindi sinasadya, nasasaktan ka. Tuloy ayaw mo nang maghintay sa Panginoong Hesus. Ngunit kailangan magpalakas po tayo. Basahin lang ko para po kung sa mga nagsusulat po ay maisulat po ninyo doon sa Isaiah 40 verse 21. Ito po yan. Babasahin ko po, ano? Kasi titigil na rin po ako. Kahit isa lang po dito sa Isaiah, prophet, sa 40:21. Ayan na po siya. Hindi mo ba alam? Have you not known? Hindi mo ba narinig? Had it not been told you from the beginning? Hindi ba nabanggit ito sa inyo? Have you not understood from the foundation of the earth? Verse 22. It is He that sitteth upon the circle of the earth, and the inhabitants thereof. Verse 23. That bringeth the princes to nothing. He maketh the judges of the earth as vanity. Yea, ngunit, they shall not be planted, they will be sown. 31. But they wait upon the Lord. 31 ko na po. But they that wait upon the Lord shall renew their strength.
Kung tunay tayong naghihintay, lakasan niyo lamang ang inyong kalooban. Baka mapukaw ang inyong damdamin. Di ba nga mapukawan? Malingat kayo sa paghihintay na ito. Mailagay ninyo ang isip niyo dito sa daigdig. Kapangyarihan, financial, material. Oo, maraming mga bagay na dahilan para yung konsentrasyon natin sa Panginoon ay mawawaglit tayo. Ang sinasabi ni Pablo kay Titus chapter 2 verse 13, looking the blessed hope. Focus ka doon sa dakilang araw ng Panginoon. Yan po yung ating gagawin. Brethren, hindi man natin ganito na lang para hindi kayo madismaya. Hindi man dumating sa atin yung pinapangarap natin dito sa daigdig. Mabigo man tayo doon sa ating mga dreams natin, yung mga hinihintay natin mga bagay, hindi man darating ito, okay lang. Huwag ka lang sumablay doon sa pag-preparasyon mo doon sa pagdating ng Panginoong Hesus. Tanggapin natin na nabibigo tayo dito sa daigdig. Marami tayong hindi nagagawa. Brethren, tanggapin natin yan. Ang huwag mangyari ay yung ma-miss natin ang pagdating ng Diyos at ating tagapagligtas na si Jesus. Let us pray. Sa iyo po, O Diyos, ang pagsamba patuloy habang kami po ay may lakas. Sa iyo po ang mga papuri dahil karapat dapat ka namang purihin. Alam mo po ang mga araw na ito, O Diyos, ay kasali po kami sa mga naghihintay sa pagdating ng iyong anak na si Jesus. Maraming kabiguan ang aming pong daraanan pa. Paghahandaan po namin ang mga ito. Huwag lamang po ang pagdating ng iyong anak na si Jesus ay mabigo kami. At loobin mo rin po, O Diyos, na sa aming paghihintay po sa iyo ay magkaroon po kami ng talino. Ang aming preparasyon ay isang handang-handang paghahanda sa iyong pagdating. Loobin mo po na ang mga pangarap na aming mga puso ay dumating din po sa amin habang kami po ay naghihintay. O salamat po, O Diyos, sa ngalan ng aming Panginoong Hesus.